Alam mo na ngang masisira ang katawan mo. Di parang kang nagpapakamatay, eh anong tawag mo ron?
Hindi mahirap alisin. Yung iba sinasabi mahirap alisin kasi ginuguni-guni mo eh. Pero kung meron kang pananampalataya sa Diyos, naniniwala kang kasalanan, yung sirain mo yung katawan mo. Kasi bawal ng Biblia sirain mo katawan mo. Eh sa sigarilyo, merong libo-libong lason. Bawat stick ng sigarilyo, may dala-dalang libo-libong lason. Eh kung naintindihan mo eh, nakapag-aral ka ng kaunti, eh siguro hindi ka maninigarilyo. Eh ang ginuguni-guni nila mahirap. Ika ay mahirap, hindi totoong mahirap eh. Ako nga ang saksi eh. Nung maintindihan ko, yung aking lighter na Zippo. Nung araw ang lighter na magaganda yung Zippo. Yung pangsindi ng sigarilyo, no? Yung lighter ko nga gold-plated pa eh. Nung maintindihan kong masama, yung huling-huling kaha ng sigarilyo, at saka yung Zippo lighter ko, itinapon ko dun sa tulay ng Quiapo. Yung Quezon Bridge. No, naglalakad ako, galing ako dun sa may Lawton, papunta ako ng Quiapo. Naisip ko yung aral na napakinggan ko, masama pala kako yung sigarilyo. Ginawa ko, tinapon ko yung Zippo ko dun sa tulay. At saka yung huling kaha ng champion. Madali na wala kumo dahil sa pananampalataya. Kahit nakakakita ako ng naninigarilyo, parang gusto ko eh. Alam ko masama ay masisira ang katawan mo. Bawal ng mga doktor, bawal na ang siyentipiko. Tapos bawal pa ng Diyos. Eh sino pa gusto mong magbawal? Para ka sumunod. Yung mga ibang sinasabi, mahirap daw alisin. Kung may pananampalataya ka, maiiwan mo talaga yung sigarilyo na yan. Eh ngayon nga, pag nakaamoy ako sigarilyo, naiinis ako eh. Tamo kasi sa mga public places, bawal manigarilyo. Kasi nakakaapekto rin dun sa hindi naninigarilyo eh. Halimbawa, mahal nyo pamilya nyo. Huwag kayo manigarilyo sa bahay nyo. Oh, huwag ka na talagang manigarilyo kasi makakaapekto eh. Yung second hand is smoking. Eh alam mo na ngang masisira ang katawan mo. Maninigarilyo ka pa di para kang nagpapakamatay. Eh anong tawag mo ron? Walang pagmamalasakit sa sarili at saka sa kapwa. Kaya ang isang Kristiyano na nakakaintindi ng aral ng Diyos, hindi ka mahihirapang iwan yung bisyo. Hindi ka naman ipinanganak na may isang kaha ka na agad na Philip Morris.
Wala naman eh. Hindi naman pagkalabas mo sa bahay bata. Eh, meron ka na agad bit-bit, bit-bit na tanduay. Wala nun. Yan mga napagkukuha lang natin yan sa mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Bawal kasi ng Diyos yung kagaya niyang mga bisyo na yan. Eh, kagaya niyang droga. Ano ba ginagawa ng droga ngayon? Di ba sirain ang ulo mo? Di ba nasisira ang ulo sa typically nagkakaroon ng damage sa brain? Spiritually nawawalan ka na ng takot. Pagka under drugs ka na. Di ka na takot mamatay, di ka na takot pumatay. Wala ka nang pagkilala sa magulang. Pati sambahan mo sa buhay. Biro mo yung isang drug addict, naga-drugs. Yung anak niya iyak ng iyak. Ang ginawa binuhat, yung anak ay nilagay dun sa kumukulong sinaing. Alam na alam mo na na, pag umepekto yan, adik ka na diyan. Ang mangyayari sa'yo, masisira utak mo. Eh dahil lang dun sa pleasure nun laman na parang, masarap daw ang pakiramdam. Eh kahit ano pang sarap yon, di ko maatim na ang anak ko. Ilagay ko sa kumukulong sinaing na pag ayaw kang bigyan ng pera, pati nanay mo papatayin mo, pati tatay mo. May mga tao nang simula ng makakilala ng aral ngayon dating drug addicts. Pero nung makakilala sa Diyos, tumigil. Completely tumigil. Ngayon matitinong tao, mabubuting asawa. At mabubuting magulang sa kanilang mga anak. Kasi kung sumasampalataya ka, hindi napakahirap alisin yung bisyo. Gamitin mo lang ang utak mo at yung takot mo sa Diyos. Ba't ka magda-drugs? Ano gagawin buti sa'yo? Alam na alam mo na yung mga nagda-drugs, nawawala sa sarili. Tumatalon sa building dahil akala niya pakiramdam niya siya si Superman o kaya si Spider-Man. Eh, tumalon katuos yung palapag. O eh, ano nangyari sa'yo, di ba? Kaya kung may takot ka sa Diyos at gumagamit ka ng kaunting isip lang, hindi ka magda-drugs. Nisubukin mo hindi ka magda-drugs. Madaling maalis yan, kapatid. Kung isa sa puso mo ang aral ng Diyos.